Hello mga tropa, for today's video, namag ngang umuulan mga tropa. Hindi naman masyadong malakas, tamtaman lang yung ulan. Pero dahil nga linggo mga tropa, sasamba kami. Mga tropa, sumasamba ba kayo? Ba't mga tropa, sumasamba tayo? At nagpapasalamat tayo sa binibigay nilang biyaya sa atin. Kahit mahirap ang buhay, wag natin kalimutan magpasalamat sa yung pinapagdaanan natin sa buhay natin. Tama lang talaga ang nakakatulong sa atin. Dapat mga tropa, nananalangin tayo. Kasi dun lang natin nasasabi ang lahat natin gustong sabihin. Mga tropa, ang dami ko na namang nasabi sa inyo. Pero lahat ng yun totoo. Nga mga tropa, dito nga kami natulog sa sala. Sabi ko naman sa inyo mga tropa, umulan. Nabulabog ang mga lamok mga tropa. Nangyari, ninmukbang kami. Sobrang, sobrang stress ko sa romansa mga kapatid ko. Kung katol, di namin makita pala. Nasa kabinitan pala. Namang hindi mai-stress ang ganyan na ang mga kapatid mo. Grabe mga tropa yung mga lamok. Nagbubundata na. Busog na busog na busog sa amin. Siguro mga tropa yung nakbukbang kay mama. High blood na ngayon. Kinakatakot ko lang mga tropa. Alam nyo naman si mama nagiging halimaw. Yung nakbukmang ko mga tropa, narinig nyo yon. Mama naging halimaw ang puwet. Nakaka-stress, nagbo-voice over ako. Sabi ang baho. At napakadaming kinain. Manang-mana talaga sa pagminahan. Yan nga mga tropa, pagkatapos ko magbihis, nagsuot naman ako ng medyas at sapatos. Napakabait nga ng aba mga tropa kasi pinatila niya yung ulan. Kaya naman di kami mauulanan. Nga mga tropa, pagkatapos ng pagsamba namin, kaming uwing champurado. Out pa nga ako mga tropa. Ala ko nga si Papa at Mama. Ang sabi ko dun sa nagbibigay ng champurado, pengi pa pong isa. Sabi ko, dadalan ko sila mama. Ay mga tropa, makapal ang mukha ko. Kung hindi, wala akong may take out. O siya, bago ang lahat, shout out muna sa mga tropa natin dyan. Siyempre, pati sa mga OFW. Nga mga tropa, nag-aaral nga kami. Papa nga ang nagtuturo sa akin dyan, mga tropa. Ay nako, ba't ang tagal maglunes? Pag si Papa at Mama ang nagtuturo sa amin, abutan kami. Talagang talagang bawal sila maging teacher. Kaya mga tropa, matatapos na pala tong video ko. Kung di pa nga kayo nakapollow sa amin, i-follow nyo na kami. I-share nyo na rin itong video namin. Kaya naman hanggang dito na lang. Bye-bye!